Magsisimula ang ating kwento sa pagbibigay ng kaalaman ng tagapagsalaysay. Ang tagapagsalaysay ay lubos na pamilyar sa reputasyon ni Ghislaine, o mas kilala sa baryo bilang Ghislaine ang batang nasa silong. Siya ang hindi matatag na pinakamatandang anak ni Conde Perdiem, kilala bilang bihasa sa espada ngunit hindi lumalabas ng kanyang silid, maliban kung kakain o kukuha ng inutos mula sa pamilihan, at ganap na hiwalay sa tunay na mundo. Bagamat itinuturing na walang silbi ng karamihan, pinatunayan ng bida nating si Ghislaine na hindi ito totoo noong gabing iyon, isang gabi na punong-puno ng dugo, sigaw, at pagbawi ng dangal ng isang minamaliit. Pulang dugo ang nagkulay sa lupa, at mga hiwa ng espada ang nagmarka sa mga pader habang ang hilagang mandirigma, na minsang itinuturing na hindi matatalo, ay nakahandusay sa hindi makapaniwalang pagkatalo. Sino ang kalaban? Ang mismong basura na madalas pagtawanan ng buong baryo. Ngunit hindi doon natapos ang kwento. Si Ghislaine, bida natin, ay nagpatuloy sa kanyang pagbubuhat ng sariling bangko. Habang nakatingin sa sugatang mandirigma, tinanong niya ito ng may malupit na ngisi. Masarap ba sa pakiramdam ang mabitag ng ganito? Hindi pa nakontento, dinagdagan niya ng higit pang pang-aasar. Alam mo bang ginugol ko ang kalahati ng mana ko para lang dito? Akala nila walang silbi ako. Pero narito ako, at ikaw, nakabulagta. Sabay ngiti si Ghislaine na parang bida sa isang palabas. Ang tagpo ay literal na kwento ng pagbagsak ng isang makapangyarihang mandirigma ng hilaga sa kamay ng isang patapon, at ang walang silbi na anak ay biglang naging pinakamatalinong estratehista. Maingat na inihanda ni Ghislaine ang pagbagsak ng pinakadakilang mandirigma gamit ang mapanlinlang na mga plano. Mula sa pagiging tahimik na parang mahiyain sa lipunan, siya ngayon ay isang mapanganib na kalaban. Habang papalapit ang bida nating si Ghislaine, hawak ang kanyang napakalaking palakol na tila minana pa sa kanyang ninuno, tinanong niya ang mandirigma. Masaya ka ba dyan sa pagkakabagsak mo? Ang mandirigma, halos hindi na makapagsalita sa pagkatalo, ay sinagot siya. Paanong ang isang basura tulad mo ang nakagawa ng ganito? Napangiti si Ghislaine at buong yabang niyang sinabi. Basura, ako ang basurang may diskarte. Alam ko kung ilan kayo, sino ang mga especially iyan ninyo, at kung sino ang tumulong sa inyong pagpapalakas. Alam ko rin kung sino ang nagdala ng pagkain para sa inyo. Nagpatuloy siya habang tumititig sa kalaban. Alam ko ang lahat mula pa sa simula. Sa madaling salita, ako ang bida rito. Ang mandirigma, lubos ng naguluhan at wala nang masabi, ay pasiga pang nagtanong.
Paano nagawa ng tulad mo ang lahat ng ito? Bilang sagot, inutusan siya ni Ghislaine na tumahimik. Tumigil ka na lang. Tapos ka na. Habang ang mandirigma ay bumagsak ng patalikod, itinapon ang maskara, at buong lakas na idineklara ni Ghislaine ang kanyang tagumpay. Subukan ninyong sumalakay ng paulit-ulit. Ngunit tandaan mo, ako ang mananalo sa susunod, at sa bawat pagkakataon pagkatapos nyon. Lumapit siya, halos sobrang lapit na maririnig ang kanyang paghinga, at muling tinanong. Alam mo ba kung bakit? Sa huli, sinabi niya ang kanyang pinakamatinding linya. Dahil nasa akin ang lahat ng mga plano, pati sikreto mo. At doon nagtapos ang gabi, isang gabi ng pagkatalo para sa mandirigma, at isang gabi ng tagumpay para kay Ghislaine, ang bida na dati basura. Isang taon ang nakalipas, malapit sa estado ng Perima sa kaharian ng Lafia, nagising si Ghislaine na habol ang hininga, parang may multong humahabol sa kanya. Ano to? Buhay pa ako, sigaw niya habang nanlalaki ang mata, pawis na pawis, parang bagong gising lang sa bangungot. Napagtanto niyang humihinga pa siya kaya napahampas siya sa lupa. Hindi ba dapat patay na ako? Parang sinundot na nga ng espada yung kaluluwa ko eh. Ilang sandali bago ito, binugbog siya ng todo-todo. Literal na ginawang punching bag. Naagawan siya ng sandata, puro dugo ang katawan, at parang eksena sa pelikula ang malalim na sugat na halos hatiin ang dibdib niya. Habang unti-unting nawawala ang kanyang buhay, nandyan pa si Atom, ang kabalyerong mahilig sa ipal na monologo, tinutsa siya. Ikaw pala si Ghislaine Perdiem, ang hari ng mga bayarang mandirigma. Ha, hari ng basa sa sariling dugo. Isa ka raw sa pitong pinakamalalakas sa kontinente. E mukha ka namang nilalangaw ngayon. Si Atom, ang kabalyerong tila inisponsor ng Pride at kay Abangan, ay nakatayo sa harapan niya, parang bida sa sarili niyang kwento. Tapos na ang laban. Game over, Ghislaine. May huling salita ka ba bago ka ma-uninstall? Tahimik lang si Ghislaine, kunwari kalmado pero sobrang asar. Nang makahanap ng tiyempo, biglang nagsalita. Sayang, hindi ko natupad ang paghihiganti ko. Pagkatapos, tumingin kay Atom na parang magpapasabog ng nuclear words. Ikaw, hayop ka, nakakasuklam ka, sana mamatay ka sa sarili mong kay abangan. Ngumiti si Atom, yung ngiting kontrabidang malateleserye. Hindi ko inakala na ikaw pala ang panganay ng bumagsak na angkan ng Per Diem. Aba, revelation of the year. Tapos biglang nagtatanong pa, totoo bang iniwan mo ang pamilya mo nung mamatay ang kapatid mong babae? Ang drama mo pala, Ghislaine. Nabigla si Ghislaine. Paano mo nalaman yan? Magkaibang kaharian tayo. Ngumiti ulit si Atom, yung tipong nakakagigil ng ngiti. Siyempre, alam ko, sinubaybayan kita, boy. Alam mo ba, kami at ang Delane household ang may kagagawa ng pagbagsak ng pamilya mo.
Parang binagsakan ng mundo si Ghislaine. Ano? Ibig sabihin, may mga kakuntsaba pa si Duque de Lane. Pero naisip niyang wala na rin namang saysay. Alam niyang malapit na siyang mamatay. Sa galit, isinumpa niya si Atom. Hinding-hindi kita mapapatawad, hayop ka. Pero si Atom, tumawa lang, parang walang pakialam sa mga banat ni Ghislaine. Sa isang iglap, pinugutan siya ng ulo. Pero teka, plot twist. Nagising bigla si Ghislaine sa tabi ng isang tubig, buhay na buhay, at ang ulo niya nakakabit pa rin. Napatingin siya sa refleksyon niya sa tubig at napasigaw, ano to? Buhay pa ako. Aba, parang magic trick. Hinawakan niya ang mukha niya at napansin niyang nasa mas bata niyang anyo siya. Wow, baby face ulit. Nag-time travel ba ako? O baka clone ko to? Habang nagmamasid sa paligid, nag-iisip siya kung baka eksperimento na naman ito ng mga mayabang na salamangkero. Pero galit na galit, sumigaw si Ghislaine, pagsisisihan ng mga mayayabang na iyon na buhay pa ako. Tandaan niyo, ako si Ghislaine, at walang makakapigil sa akin. Bigla na lang may pumasok sa tolda, humahanggos at tinatawag siyang Batang Panginoon. Si Ricardo iyon, isang kawal ng sambahayan ng Perem, na nagsabing lumabas na siya dahil gising na siya. Pero bago pa makapagsalita si Ricardo, biglang hinugot ni Ghislaine ang espada niya at itinutok iyon sa leeg ni Ricardo. May awa pa ako kung sasagutin mo ang tanong ko, o baka wala, banta ni Ghislaine, na nakatingin ng masama. Nanginginig sa takot, pawis na pawis si Ricardo, pero halata ring naiinis. Tanong nito, hindi mo ba naisip na sobra na to? Sa sagot ni Ricardo, naisip ni Ghislaine kung bakit parang hindi takot na takot si Ricardo sa pagbabanta niya. Nauutal, tinanong niya si Ricardo kung ano ang pinagsasasabi nito. Siniko siya ni Ricardo, sabay sigaw, ikaw kaya ang nagpakadrama kanina tapos nakatulog ka bigla. Nanlaki ang mata ni Ghislaine. Ha, nagdrama ako. Ako, tanong niya, halos magwala ulit. Pero umirap lang si Ricardo. Oo, nagwala ka tungkol sa pagsugod natin sa mga orc, tapos ngayon kunwari wala kang maalala pagkatapos matulog ng power nap mo. Nalito si Ghislaine. Anong orcs? Nagdrama talaga ako. Anong kalokohan yan? Pero si Ricardo, umiling lang at walang pake. Kinuha nito ang bag at kahon sa sahig. Mag-ayos ka na ng gamit mo. Hinintay ka ng mga tao. Gulong-gulo, tanong ni Ghislaine, saan tayo pupunta? Habang naglalakad si Ricardo palabas, sinagot siya nito, sa Perem Estate. Hinawakan ni Ghislaine si Ricardo sa balikat at sinigaw, anong sinabi mo? Ulitin mo nga. Sa halip na maiyak si Ricardo, nagtataka lang ito. Bakit? Ang ibig mo bang sabihin, yung gumuho na Perem Estate? Lumabas si Ghislaine sa tolda, at natulala siya. Tama nga, nandoon ang Perem Estate, kumpleto pa, at hindi guho.
Napansin ni Ricardo ang reaksyon niya. Pabulong nitong tanong, nanaginip ka ba? Nako, kung marinig ni Count Perem na tinawag mong gumuho ang estate natin, yari ka. Nanggigil si Ghislain at pinisil ang pisngi niya ng napakalakas. Teka, panaginip ba to? Pero masakit. Totoo nga, nang makita niya ang bata niyang itsura at ang Perem Estate na buo pa, napaisip siya, nako, bumalik yata ako sa nakaraan. Naalala niya ang kabataan niya, kung paano niya kinamuhian ang sambahayan nila. Ang pagiging immature niya, na nag-ugat sa inggit, ang dahilan ng napakaraming gulo. Hanggang sa unti-unti, iniwasan siya ng lahat. Hindi kinaya ang kritisismo, kaya tumakas siya. Ilang taon ang lumipas, naging bayarang mandirigma siya. Buhay pa rin kahit walang tigil na laban. Naging tanyag, magaling, pero nang bumalik siya sa Perem para itama ang mga pagkakamali niya, huli na ang lahat. Wala na ang estate, wala na rin lahat ng mahal niya. Pero ngayon, nariyan silang lahat. Buhay pa, napangiti si Ghislain. Wuho, panalo, gusto na niyang isigaw, pero alam niyang masyado pang maaga para magdiwang. Binalikan niya si Ricardo at naalala ang nabanggit nitong pagsalakay sa mga orc. Napakunot ang noo ni Ghislain. Ah, eto na yung araw na yon. Alam na alam niya ang petsang ito, ang araw kung kailan halos lahat ng sumugod ay mamamatay. Noong una niyang buhay, sumama siya sa pagsugod dahil gusto niyang sumikat. Ang report, 3 orc lang daw, simple lang, di ba? E kaso, wala siyang experience maging leader. Pagdating nila, lampas 20 pala ang mga orc. Dahil sa katigasan ng ulo niya, halos lahat ng kasama niya, namatay. Habang isinusuot niya ang armor niya, sinabi ni Ghislain sa sarili, ngayon, iba na to. Wala nang power trip, sa totoo lang, wala namang ginawang espesyal ang mga orc. Dinadaan lang talaga nila sa dami ng bilang. Pero ang totoong problema, alam ni Ghislain, ay kung may maniniwala sa kanya. Sa tingin kasi ng karamihan, isa siyang walang kwentang bata. Bigla na lang, bumagsak ang tore sa harapan niya. Wasak! Sigaw ng isa sa mga kabalyero, andyan na ang mga orc. Umaatake na sila. Nag-uunahang sumugod ang mga dambuhalang orc na may dalang malalaking palakol. Nagulat si Ghislain. Ang bilis nilang nakarating, mas mabilis pa kaysa sa dati niyang buhay. Parang tinadtad ng sibuyas ang mga kabalyerong sumubok pigilan ang mga orc. Isa-isa silang naligas habang ang iba naman ay nagtakbuhan sa takot. Isang malakas na boses mula sa commander ang nagutos, mga tol, porma. Defensive line tayo, si Scaven, ang squad commander, tumakbo sa unahan. Pasiga nitong sinabihan ang lahat na huwag magpanik at pumorma para depensahan ang kampo. Pero bago pa siya makalapit, isang orc ang sumugod sa kanya, sabay binangga siya.
Parang kawayan lang na naitulak. Habang nasa sahig, na-realize ni Skaven na naambush sila ng hindi handa. Ang dami pala ng orc, mas marami pa sa inaasahan nila. Sa ganitong sitwasyon, malamang, ubos silang lahat. Patay, as in lahat-lahat. Biglang may sumigaw ng babala. Paglingon ni Skaven, may orc na papalapit sa likod niya. Pero bago siya mataga, biglang lumusob si Ghislain. Parang eksena sa action movie. Sinunggaban niya si Skaven, hinatak ito sa balikat, at itinulak palayo. Nagulat si Skaven. Anong trip nito? Pero bago pa siya makapag-isip, nakita niyang ibinaba ni Ghislain ang espada niya diretso sa orc na akmang babagsak ang palakol. Sa isang mala-action star na paghiwa, naputol ni Ghislain ang kalahati ng braso ng orc. Nanlamig ang buong kampo, lahat ng kabalyero, pati si Skaven, nakatanga. Yung orc, sigaw ng sigaw sa sakit, sabay bagsak sa lupa. Si Ghislain naman, parang walang nangyari. Pinagpag lang ang espada niya para tanggalin ang dugo, tapos bumulong ng buwizat. Naiinis siya kasi hindi pa niya magamit ang mana niya. Sana raw bumalik siya sa nakaraan ng mas maaga. Tahimik ang paligid habang ang tunog ng bawat hakbang ni Ghislain ay parang tunog ng dramang papalapit na kontrabida. Palapit siya ng palapit kay Skaven, at lahat ng tao ay napansin ang presensya niya, malakas, parang nanlilimos ng atensyon. Pagdating niya sa harap ni Skaven, alam na agad ni Ghislain ang totoo. Oo, si Skaven nga ang commander. Pero wala siyang pake doon. May iba siyang balak. "Hoy, Skaven," sabi niya, nakairap. Ha, ano yun, batang Panginoon? Utol ni Skaven, halatang kinakabahan. Diretsahan, bumanat si Ghislain, lipat mo sakin ang pagiging commander. Dali, halos malaglag ang panga ni Skaven. Ano, bakit? Wala akong oras para magpaliwanag. Singgal ni Ghislain. Nagkamot na lang ng ulo si Skaven. Bago ang pagpapatuloy, sana po ay huwag nating kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell button para sa mga bagong update. Maraming salamat po mga kamanhwa. Ang pagpapatuloy, makikita pa rin na nakaupo si Skaven sa sahig na lupa. Mabigat ang tensyon sa lugar, parang nadagdagan pa ng timbang dahil sa tono ni Ghislain. Walang espasyo para sa maling pagkakaintindi. Ang simpleng hiling niya ay may malalalim na implikasyon, sinusubok ang umiiral na sistema at iniiwan si Skaven na magdesisyon na posibleng magkaroon ng malawakang epekto. Halos hindi makontrol ni Skaven ang inis niya sa kahilingang ito ni Ghislain. Matagal na niyang alam ang pagiging sira-ulo ng batang amo, pero itong hiling na ito, aba, lumampas na sa linya. Sa kalagitnaan ng laban kung saan buhay ng mga sundalo ang nakataya, ang casual na hiling ni Ghislain para sa kapangyarihan ng liderato ay parang walang pakialam at nakakakaba. Dahan-daang tumayo si Skaven, na parang nagbibigay ng babala. Ang matigas niyang pagtanggi ay parang kutsilyong dumaan sa tensyon ng silid.
Ang salitang "hindi" ay bumagsak mula sa kanyang bibig na parang bato, dahilan para mabasag ang composure ni Ghislaine. Kumunot ang noo ng batang amo, parang hindi matanggap ang pagkontra sa kanya. "Bakit? Magpaliwanag ka," sigaw ni Ghislaine habang punong-puno ng indignasyon ang mukha niya. Tinignan siya ni Skaven ng seryoso. "Hindi ito larong pambata, Ghislaine. Wala tayo sa kaharian na pwede ka lang magpasil. Ang buhay ng mga tao ay nakataya rito." Ipinaliwanag niya na kahit anak siya ng Lord, ang kapangyarihan niya bilang commander ay hindi basta-basta maipapasa kung kani-kanino lang. Mabigat ang responsibilidad ng pamumuno sa ganitong sitwasyon, at hindi sapat ang noble title para dito. Naiinis si Ghislaine, pero sa loob-loob niya, alam niyang may punto si Skaven. Kung siya rin ang nasa lugar nito, hindi rin niya basta-basta ibibigay ang kontrol sa isang walang alam. Biglang lumitaw ang isa pang orc, diretso silang sinugod. Agad na tumakbo si Skaven papunta sa harapan, sumisigaw, "Ghislaine, umatras ka. Ako na ang bahala rito." Pero, aba, si Ghislaine tumalikod lang at inihagis ang espada niya paharap. Mabuti na lang at mabilis yumuko si Skaven, kundi baka nabawasan pa siya ng buhok. Sa sobrang galit, hinablot ni Skaven ang kwelyo ni Ghislaine. "Ano bang iniisip mo, ha?" Galit na sigaw ni Skaven. Bago pa sumagot si Ghislaine, narinig nila ang nakakabinging sigaw ng orc. Paglingon nila, patay na ang orc, nakatusok ang espada ni Ghislaine sa bungo nito. Nanlaki ang mata ni Skaven. Paanong nakuha ni Ghislaine ang weak spot ng orc? "Skaven, ikaw ba ang commander dito?" Tanong ni Ghislaine, na parang walang nangyari. "Oo, bakit?" Sagot ni Skaven, halatang nawiwindang pa rin. Ngumiti si Ghislaine, "Alam mo ba kung ano ang pinakamahalaga sa laban?" Napatingin siya sa mga kabalyero na nanginginig sa takot habang nakaharap sa mga nagwawalang orc. Dagdag pa niya, "Walang panalo kung takot ang mga tao mo. Kailangan nilang makakuha ng momentum." Hindi na hinintay ni Ghislaine ang sagot ni Skaven. Tumakbo siya, hinugot ang espada mula sa orc, at sa bilis ng kidlat, tumalon siya papunta sa mga orc. Bumagsak siya sa ulo ng pinuno ng mga orc, diretso sa bungo nito ang espada niya. Halos natulala ang lahat. Hinugot ni Ghislaine ang espada at tinawag ang mga orc. "Halika, mga unggoy. Kaya niyo ba ako?" Sabay sigaw, "Uubusin ko kayo, bawat isa sa inyo." Galit na galit, sinugod siya ng mga orc, pero sinalubong sila ni Ghislaine ng buong tapang. Sa isang iglap, pinutol niya ang braso ng isa, umiwas sa hampas ng isa pa, at tuloy-tuloy ang pagputol sa mga orc na parang tinapay lang. Nakatayo lang si Skaven, hindi makapaniwala sa nakikita niya. Parang panaginip ito, kahit siya na gumagamit ng mana, hirap na. Hirap sa ganitong laban. Pero itong patpatin na batang amo, nilalampaso ang mga orc.
Napansin ni Skaven na pagod na si Ghislaine, pero kitang-kita rin niyang sobrang tipid ng mga galaw nito. Walang nasasayang na kilos, bawat hampas ay tumatama sa kahinaan ng orc, parang isang ganap na master swordsman. Walang mana, pero sa isip ni Skaven, baka mas malupit pa si Ghislaine kaysa sa Car. Kung yan na ba ang pinakamagaling niyo, nakakahiya naman kayo bilang warrior species. Panunukso ni Ghislaine. Hindi pa nga ako nagpapainit. Ilang beses niyang iniwasan ang mga pag-atake ng mga orc ng parang naglalaro lang. Bigla siyang tumalikod at tumakbo, habang sumisigaw ng panunukso sa likod, lalo pang ininis ang mga orc. Galit na galit, hinabol siya ng mga orc ng parang mga aso sa karinderya. Lahat ng orc hinahabol ang batang master. Sigaw ni Ricardo na parang napapraning na. Tumakas ba ang batang master? Tanong ng isa sa mga kabalyero na halatang hindi alam kung anong nangyayari. Habang nag-aalala, pinagmasdan ni Ricardo si Ghislaine ng mabuti. Ano bang iniisip ng batang ito? Tanong niya sa sarili habang nalilito. Napagtanto ni Skaven na maganda ang taktika ni Ghislaine para makuha ang atensyon ng mga orc, pero ang tumakbo papunta sa gilid ng bangin. Mukhang kabaliwan iyon, pero nang makita niya ang bangin sa di kalayuan, biglang may naisip siya. Maghanda ng shield wall, sundan ang unang anak, sigaw ni Skaven sa mga kabalyero. Habang patuloy siyang hinahabol ng mga orc, biglang huminto si Ghislaine malapit sa bangin at hinarap sila. Tiwala siya na maiintindihan ni Skaven ang kanyang plano, kung talagang magaling na commander ito. Bagamat gusto sanang siya na mismo ang sumibat sa lahat ng orc, alam niyang hindi tatagal ang mahina niyang stamina. Pero sigurado siyang kaya nang tapusin ng natitirang grupo ang sitwasyon mula roon. Sa likod ng mga orc, nakangiti si Ghislaine, iniisip na lahat ng plano niya ay bumabagsak sa tamang lugar. Tumalon siya mula sa bangin at nagbigay ng senadorias kay Skaven. Agad na inutusan ni Skaven ang mga kawal na itulak ang mga orc pababa sa bangin. Sumunod naman ang mga kawal, gamit ang kanilang mga kalasag at sibat para itaboy ang malalaking orc. Binuhos nila ang lahat, at isa-isa, nahulog ang mga orc, ang kanilang mga katawan ay bumagsak ng walang pag-asa, na dinurog sa impact. Hinihingal, halos hindi makapaniwala ang mga kawal na nagtagumpay sila. Matapos nilang mapatay ang lahat ng orc, tumakbo si Skaven sa gilid ng bangin at sumigaw para kay Ghislaine. Sa kanyang kaginhawaan, nagawa ni Ghislaine na itarak ang kanyang espada sa gilid ng bangin at nakabitin. Nakangiti si Ghislaine pataas, at kahit nagulat, ngumiti rin si Skaven pabalik.
Inabot niya ang kamay niya, sinasabing hawakan ito ni Ghislaine. Pero sa mismong sagot ni Ghislaine, dumulas ang hawak nito. Hindi na nakahawak pa, bumagsak siya pababa sa bangin, ikinagulantang ng mga kawal na sumisigaw ng pangalan niya sa takot. Habang bumabagsak, nanaginip si Ghislaine na tinatawag siya ng kanyang nakababatang kapatid na babae. Tinanong niya kung si Alina ba ito, pero biglang bumalik ang mga alaala. Si Alina, umiiyak at nagtatanong tungkol sa kanilang ina. Si Alina, nagpapasalamat ng may ngiti. Si Alina, galit na nagtatanong sa kanyang asal at sinasabing siya ang pinakawalang kwenta. Ang mga alaala ni Alina ay nagdagsaan sa kanyang isipan. Bigla na lang may humawak sa kanya, tinatawag siyang kuya. Nang tumingin siya, nakita niya si Alina, sumisigaw na dapat daw magkasama silang dalawa. Nang matauhan, napagtanto niyang buhay pa rin siya. Akala niya'y nailigtas siya ng mga kawal kahit papaano. Habang bumabangon, inisip niya kung panaginip lang ang lahat, pero ang sakit ng katawan niya ang nagsabi na hindi. Napagtanto niyang ang sakit ay bunga ng pagbibigay niya ng labis na lakas, ngunit nagbigay din ito ng katiyakan na buhay pa nga siya. Biglang may pumasok sa kwarto. Si Belinda, ang kanyang alalay, na tuwang-tuwang sinabing gising na siya. Nagulat si Ghislaine na makita siya. Agad siyang sinermonan ni Belinda, pinaalala kung gaano siya nag-aalala at kung paano niya pinaalalahanan si Ghislaine na hayaan ang mga kawal na humarap sa mga orc. Walang sabi-sabi, niyakap ni Ghislaine si Belinda ng mahigpit. Nagulat si Belinda at tinanong kung ano ang ginagawa niya at kung may nagawa siyang mali. Pero simpleng sumagot si Ghislaine, sinabing masaya lang siya na makita ito. Si Belinda ay ang kanyang personal na guro mula pagkabata at ang nag-iisa na nanatili sa kanyang tabi. Sa kabila ng kanyang kabobohan, pagkatapos ng pagbagsak ng kanilang pamilya, bigla na lang siyang nawala at hindi na nakita pa ni Ghislaine hanggang sa araw na iyon. Nang makita ulit si Belinda, napuno si Ghislaine ng halo-halong emosyon, kaginhawaan at tuwa, mga damdaming akala niya'y hindi na niya mararamdaman muli. Pero si Belinda, nalito. "Ba't parang ang saya mo? Araw-araw naman tayong nagkikita," tanong nito. Doon na-realize ni Ghislaine na kailangan niyang sabihin ang totoo. Ipinaliwanag niya na may sakuna na malapit nang tumama sa Perem, na ikinagulat ni Belinda. "Ano bang pinagsasasabi mo?" tanong nito. Sagot naman ni Ghislaine, "Namatay ako, tapos nabuhay ulit." Sa halip na seryosohin, tinawanan lang siya ni Belinda. "Eh kasi naman, malamang yung mga orc lang yung muntik nang pumatay sa'yo." Pabirong sabi nito. Pilit na ipinaliwanag ni Ghislaine, pero binago ni Belinda ang usapan. Sabi nito, hindi ang Perem ang nasa panganib. Ikaw, oo, ikaw, Ghislaine, ang problema dito. Pagkatapos noon, pinagalitan pa siya ni Belinda, sinasabi lahat ng mali niyang ginawa. Doon na-realize ni Ghislaine na wala talagang plano si Belinda na paniwalaan siya.
Kaya tinanggap na lang niya na walang mangyayari. Tinanong ni Belinda kung anong balak niya kung masyado siyang bogbog para makapunta sa nalalapit na pista. Nalito si Ghislaine, anong pista yan? Balik tanong niya, napakamot sa ulo si Belinda. Pista, Ghislaine, yung taunang pista, paano mo nakalimutan? Excited pa naman si Alina na makasama ka doon, paliwanag nito. Tinuro ni Belinda ang isang litrato nina Ghislaine at Alina. Biglang naalala ni Ghislaine ang pista na lagi nilang ginaganap tuwing ganitong panahon. Sa nakaraang buhay niya, hindi niya kailanman naranasan ang pista dahil laging kinukulit siya ng trauma. Gaano katagal bago ang pista? Tanong niya kay Belinda. Isang linggo na lang, baliw ka, sagot nito. Biglang naging seryoso si Ghislaine. Alam niya na ang pistang ito ang araw na magbabago ang buhay niya magpakailanman. At may pumasok sa kanyang kwarto, ito pala ay si Ellen, andyan ka ba? Tanong nito. Tiningnan siya ni Ghislaine, ang isip niya'y puno ng alaalang bumabagabag sa kanya. Alam niya, sa loob ng 7 araw, matatapos na ang buhay ni Alina. Narito ang pagtatapos ng ikalawang kabanata. Huwag palampasin ang mga susunod na update. Sa mga darating na kabanata, matutuklasan ni Ghislaine ang mga paraan kung paano mailigtas ang kanyang kapatid na si Elena mula sa kapahamakan. Pero hindi magiging madali, dahil haharapin niya ang malupit at walang awang mga kalaban. Abangan ang mga susunod na kwento kung paano magtatagumpay ang ating bida laban sa mga anggas na kalaban. Mga kamanhwa, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video, sumubaybay sa mga susunod na update para malaman kung paano makakaligtas si Ghislaine at kung anong mga lihim ang matutuklasan niya sa kanyang paglalakbay.